Handa na ang lahat para sa pagbabalik ng karera sa Himpapawid na isang taon ding nawala. Tita Pat.
Aba, hindi po eroplano ang magpapabilisan, kundi mga kalapati. Ang paghahanda nila ay inalam ni Oscar Oida.
Ang bahay na ito ng mga kalapati, two stories. Talagang maniningalang pugad ka sa taas. Alagang-alaga raw ang one hundred twenty pigeons na nakatira rito dahil bawat isa sa kanila inaasahang mag-uuwi rin ng trophy para sa kanilang master na si Michael na isang karirista ng mga kalapati. Nag-umpisa lang daw si Michael sa pag-aalaga ng dalawang kalapati.
Grade three ako noon eh. Tapos nag-alaga ako ng dalawang puting kalapati. So yun lang, yun lang yung lagi kong alaga. Tapos tsaka bili na na ako ng bili. Hanggang sa wala, gusto ko lang talaga bumibili. Tapos gusto ko lang sila na nakikita dyan sa harap ko. Hindi ko kailangan na pumunta kung saan-saan para lang maging masaya. So dito pa lang sa bahay, nag-i-enjoy na ako, hindi na ako lumalabas.
Araw-araw, ganito ang eksena sa kanyang loft o bahay ng ibon. Silip-silip, pakain, check sa kanyang mga alaga, again again.
Daily routine ko po na ginagawa para sa kanila, dun sa mga flyer ko. Uh, umaga, magpapalipad muna alas siyete hanggang alas otso. Pagkatapos nun, kakain na sila. So sa hapon naman, uh, pwede mo, pinapalipad ko rin sila ng isang oras. Tapos pagkatapos nila, uh, kakain na uli sila. Tapos titignan nyo rin sila kung maganda ba yung condition nila o wala ba silang sakit.
Ang kalapating si Tok, overall champion noong twenty nineteen sa karera mula sa Sariaya, Quezon. Kaya wag na raw magulat sa halaga nito ngayon na aabot sa fifty thousand pesos.
Kakaiba po yung mga ibon ko dahil hindi po karaniwan dahil may mga balahibo sila sa paa na mahaba. So consistent winner po sila.
Ang second floor ng bahay kalapati, teritoryo ng mga panlaban. Getting ready na raw i-flex ang kanilang mga pakpak at kumaripas ng lipad.
Para po yung pagka didisiplinahin niyo sila para yung oras ng ibon na gusto mo silang pababain o yung oras na gusto mo silang mag-training, eh magagawa mo. Kasi pagka nandito yan, hanggat nandito yan, hindi yan sila bababa. Bata pa sila, ititraining mo sila.
Ang loding karerista ng kalapati na si Nelson Chua, excited na raw magbalik sa karera sa Himpapawid. Matagal kasing natigil ang kalapati racing nang magkaroon ng bird flu sa bansa.
Without permit ng B A I, hindi kami makapag-race. So lahat yan kailangan vaccinated bago mo ikarera.
Dapat alam mo na ang karera ng kalapati ay umaabot sa two hundred kilometers ang layo from start to finish.
Five, four, three,
Iisa ang starting point at fastest time na makabalik sa kani-kanilang loft o bahay. Mayroong mula MacArthur Leyte, Santa Ana, Cagayan o Basco, Batanes, pabalik dito sa N C R. Kaya raw matapos ng pangkarerang kalapati ang rutang ito sa loob ng ilang oras o kaya naman isang araw. Astig! Sa racing club ni na Nelson, medyo high-tech na ang laban. May microchip ang mga kalapati para madetect agad ang oras ng lapag o tapos ng lipad nito.
Pag-uwi ng ibon dito, makakla, ma, ano, makaklak na siya na hindi mo kailangan hawakan na yung kalapate. Automatic yan, kaklak na. Babato na yung G P S sa cellphone nyo. Yung clocking system nila is by text. Lalagyan ng sticker yung ibon. Pag-uwi ng ibon, tatanggalin mo yung sticker, i-scratch mo, then te-text mo kaagad yung, ano, yung number ng sticker.
Dahil sa mas lumalaki pang kalapati racing community,
Mangarap lang din naman tayo, eh, wala namang bayad ng pangarap, so mag-overall champion.
nagbabahagi na rin si Michael ng kanyang mga kaalaman sa mga sumusunod sa kanyang lipad, este, yapak.
So ito, na North and South, Young bird. Anti-stress po ito eh, stress reliever. O nakikita mo yung mga kalapati mo na lumilipad, nakikita mo sila na umuuwi pag ginahagis mo sa malayo, o kaya tinetraining mo sila, umuuwi sila. Parang yun ang masarap na pakiramdam eh.
Ang pag-aalaga ng kalapati, ibang saya raw ang naidudulot. Bonus na raw maituturing kung masusuklian sila nito ng mataas at malayong lipad at makababalik ng ligtas. Ako si Oscar Oida at yan ang kwentong Dapat Alam Mo!